lang kuya, ako kanon. Pitik ka dito po. Ganto tayo. One, two, three, go! Happy birthday, happy birthday, R.R. Happy birthday, R.R. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, R.R. Happy birthday, R.R. Happy birthday, R.R. Wow! Yan ba yung gusto mo? Roblox? Yan yung gusto mo? Roblox? Ha? Look! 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 Dito! Huwag mo mo natanggalin na. Yay! Dami ko friends mamaya. Punta. Ha? Friends mo? Okay. Punta friends mo? Ito muna Birthday R. Happy birthday R. Happy birthday R. Happy birthday R. Happy birthday R. Thank you. Thank you. Happy birthday to me. Ganda. Ikaw. Happy birthday to me. Happy birthday tofolio. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me.

Ayan, dito ako eh, dito ako eh. Hindi, si... Oh. Oh, sige. Uso ka dyan. Loan mo. Ayosin na una. pila ka, pila, pila. Tapatan mo si Mace, oh. O, tapat, tapat, tapatan. Ang laro natin... Ano? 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 Laban ka! Naka-Sagalok. Ang ano, laro, to Ulo? Huwag sabihin ka ulo? ewang Ha? Sabihin niya, ah. Ulo? Uy, magmapatog yan dito na. Kuha. O, kuha. Sa kanin, ano price ha yun na. O, o, may, kuha. Oh, yeah, Listen, kuha. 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 pa Kuha. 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 we <laughs>

dalili oh okay, dali. Dito ka labi, para Ma, ba, ba, ba. babe opo Hindi naman kita one two smile. three smile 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 wag okay, sabi niya happy birthday Antayin niyo ah Mike! Ayan, yan, poor Mike. Ayan! Ayan! May mga tira.